Ah guys, magandang umaga o araw o gabi sa inyo lahat dyan. Sana ah, tulungan niyo mo akong o suportahan niyo po ang aking Facebook, TikTok at YouTube, ah, YouTube account. Dahil ito pa lang ang first time ko pa lang nag uh, mag upload ako ng video sa YouTube channel ko, sa F B, saka sa TikTok. Sana suportahan niyo po ako. Ito ang gagawin ko po ngayon eh isang napakahirap din na ano, pero kayang-kaya ko naman gawin kahit anong trabaho. Ngayon wala po akong biyahe dahil wala, pa extra-extra lang po. Ngayon eh galing po ako sa kabilang bakante. Ngayon may kinuha po akong saging na saba. Ito po, papakita ko sa inyo yung saging niyan. Uh, ayan po yung saging na kinuha ko. Ayan. At papakita ko na rin pala yung mga kalakal ko dyan na ano ko. Ito, iniipon ko. Pero may babalikan po tayo doon sa ano, bakanteng lote. Kalakal. Inipon ko. Kakain muna ako saglit. Napakainit ng panahon. Yung mga alaga ko. Ito po yung barong-barong ko. Ah, ano. Kahit yan, tiyaga, laban lang. Ah, ito, kakain muna ako ng pansit. Bibigyan ko muna yung mga alaga ko. Papakainin ko muna yung mga alaga ko ng pansit. Eh. Ang hirap ng buhay talaga. Ah, ini, ini, ah. Ayan, siya. Hmm. Ay, papartihan ko rin yung aso ko, si Spanky. Saglit lang ako ah, ipopost ko lang muna at uh, muna tayo. Guys, kain muna tayo. Mamaya babalik tayo doon sa kabila.